So yun mga idol, good morning, good morning. Happy Monday ating lahat mga idol. Yun, dito muna ako sa ano. Libot-libot muna tayo dito sa taniman mga idol. Ayan. Tayo ngayon sa ano, taniman ng sitaw mga idol. Ayan, libot-libot muna tayo. <clears throat> Pasyal, pasyal. Ayan mga idol. Tayo mga ano, may dalawang pato doon, oh. Naliligo. <laughs> Libot muna tayo dito sa ano, taniman ng ano, gulay. Ayan. <clears throat> Kumusta po ang buhay-buhay natin yan mga idol? Okay, may ano dito, oh. May namatay na ano, tawag dito, tulakak. Idol. <clears throat> Sitaw. Yung patalbos. Yan yung patalbos mga idol, oh. Ayan. Talbos lang yung kinukuha dyan. May bunga rin yan pero hindi ganong ano, hindi nila ganong <clears throat> tinitinda. Inuulam or ano, ginagawa rin nilang ano, bini. Excuse me. Bini yun. Bini-bini nila. Ikot-ikot muna tayo dito mga idol. Ikot ko kayo dito sa ano, sa amin. Excuse me. Bless you. Ayan. So, ayan mga idol. Kasama ko na naman yung aso. Sumunod na naman yung aso namin. Ayan. <laughs> Yelo! Naiwan na yung aso namin isa. Ito. Palaisdaan yan, mga idol. Hanggang doon. Banda doon. Yan, palaisdaan. Yan. Ewan ko kung may isda na dyan. May mga laman ng isda. Yan. Ayan yung taniman ng mga ano, sitaw. Yan. Upo, ganun. Yan yung tabi niya. Palaisdaan, mga idol. <clears throat> Ikot muna tayo, mga idol, dito. Tingnan natin kung ano yung <clears throat> kita natin dito. Tingnan natin yung ano dito. <clears throat> Ewan ko kung may ano na sila dito. Dito. Tanim. Ay, meron ng ano. Nilagyan na ng may isda na ito. Ngayon. Tawag dito. Medyo masukal. Ayan. Yun. Ayan. Idol. Dumi mo na, Whitey. Saan-saan sumusuot. <laughs> Ni, dumi na niyan eh. <laughs> Yun. Tayo, mga idol.
<laughs> Isang aso namin, oh. Yan, si Yellow. <laughs> Sila. Yellow at si Whitey. Yan. Aso na aming makukulit. Makukulit na makukulit na aso. Mga talong. Yan. Okay. Hanggang dito muna tayo, mga idol. Bye-bye.